Bulutong, sabay sipon. Yung nagluluha yung mata. Ito, meron na naman, yun. Ayun mga kanitib. Ayan. Ayun mga kanitib, ito, itong mga sisiw natin na walong, ah, pitong piraso. Ayan ay malulusog. Ayan. Hindi man tinamaan yan ng sipon, hindi man tinamaan ng tag dito. Hindi yan tinamaan ng bulutong. Ayan, sakit kasi ngayon mga kanitib yung mga sakit na sisiw. Pag ganito pa bago-bago ang klima ng panahon, merong, tingnan nyo, kahit mainit, mainit yung panahon pero malamig yung hangin. Ayan, itong mga ito ay hinayaan ko munang mabilad sa init, mabilad sa araw kasi malamig yung ihip ng hangin. Nananamlay sila. So meron tayo dito. Meron tayong alaga. Ito, hiniwalay ko na ito mga kanitib. Ito ay galing dito sa kabila. Ayan, galing yan dito mga kanitib. Yung galing dito sila. Ito meron na naman. Yun. Ayun mga kanitib. Ayan, alisin natin yan. Hiwalay natin para hindi na ma... Ito, ito, ito. Ito yung sakit nila mga kanitib ngayon. Kahit na napurga natin, nagkapagpabaksin naman tayo. Kompleto naman yung vaccine natin. Kahit backyard tayo. Oh, ang nangyayari oh. Bulutong, sabay sipon. Yung nagluluha yung mata. Lumuluha yung mata mga kanitib. Yung kung tawagin nila coryza. Coryza ba yun? Um, pakicorrect lang ako kung mali yung aking kwan, banggit. Ayan oh, nagluluha yung kanilang mga mata. Oh, napansin nyo mga kanitib. Dahil sa sakit na yan mga kanitib ay oh, sa pati, pati kanilang ilong, napapansin nyo po ang kanilang ilong ay nagtutubig din. Yun ay sipon. So ngayon, in-apply na natin sila ng uh, Ambroxotil. Ambroxotil para sa sipon. At isang kalating litro yan kanina ngayon, no? Paubos na. At yan na naman, yan, yan, yung isang yan. Meron na naman, oh. Ang gawin natin mga kanitib ay hiwalay natin, pati ito. Ito pa. Ito pa mga kanitib, oh. Yung sakit nila. Ayan, nangihina sila. Ayan, oh. Ang bulutong at saka sipon. Ayan. Sabay-sabay natin silang gamutin. Hindi natin sila pwedeng ipagsama dito. Tayo mga anak pa naman mga Rhode Island Red yan mga kanitib, oh. Kahit complete ng vaccine yan mga kanitib, eh, tinamaan pa rin. Pati yung kanilang mga paa, oh. Paa, yung mga kanitib, oh. Sa paa, walang problema yan, medyo maalis yan eh. Kasi pag ano, matatanggal naman yan, mababakbak lang. Walang pagdating dito sa mukha. Hmm. Mukha at saka kwan. Oh. Mukha at saka mata. Ngayon yung may mga sakit, isama-sama natin. Sabay-sabay natin silang linisin. Ayan. Mga kanitib, oh, namatay na to. Oh. Hindi nyo na kaya, oh. Namamaga yung kanyang mata.
Sayang. Ngayon mga kanitive, nag-apply na rin tayo. Pinainom rin natin ng Ambroxetil. Para yan sa sipon, sa bulutong. Gamot din yan. Matira matibay. Yan. Ito mga kanitive, medyo okay-okay na siya. Ito, wala na yung pagluluha ng mata niya. Yung bulutong niya ay nagamot na yan. Dati marami yan. Sa paa na lang. Ano bang ginagawa ko dyan mga kanitive? Itong gawin natin. Para sa paunang lunas. Maghanda lang tayo ng kwan. Yung mga kanitive, dito tayo. Ito pala yung pangunang lunas natin, yung Ambroxetil. Ito yung kwan niya para sa mga sakit, bulutong at sipon. At yan ay ginagawa naman natin. At ngayon, para makakita sila at linisan natin ang kanilang mga bulutong mga kanitive, ay gagamit tayo ng asin. Para saan ba yung asin? Uh, ilalagay natin ito sa, kung meron kayong mga basiyo mga kanitive, ito walang laman to. Ito ay ilalagay natin dito yung asin. Ayan. Ito malinis na mga kanitive, tiyakin natin na malinis na. Itong asin na ilalagay natin. Sakto lang. Mga siguro mga kalahating mga kalahating kutsara. Ayan. Tapos mga kanitive, pag nandyan yung asin, lalagyan natin ng medyo mainit na tubig. Ayan. Tapos ay haluin natin. Kasi yung i-apply natin mga kanitive ay maligamgam na tubig. Ayan. Ito sakto lang. At lalagyan naman natin siya ng tubig na malamig para sakto lang pumatak sa kanilang mata. Yung mga kanitive. Tatansyahin natin na kung maligamgam na. Ayan. Tapos takpan natin mga kanitive. Kasi ganito mga kanitive, kasi ipapatak natin to. Ayan. Tara, ipapatak natin. Ito mga kanitive, ito to to. Ito mga kanitive ay nung nakaraan ay hindi na siya nakakita. Ngayon mo nabubuka na yung mata niya. Papatak lang natin to. Maliban sa gamot na Ambroxetil, ipapatakan natin ng maligamgam na tubig na may asin. Yan. Kita nyo mga kanitive ito. Ito mga kanitive ay ano na, pikit na naman yung isang mata niya. Mga kanitive, kumuha tayo ng basahan. Isa natin yung kanyang sugat, yung kanyang mata. Ipatakan natin.
Yung kabilang mata niya nakakita na ngayon. Ayan, isa-isahin natin ito mga kanative. Gawin natin to tuwing umaga. No. Three times a day natin silang patakan. Ito mga kanative, magaling na ito. Ayan. Kasi nakaraan talagang pikit na rin mata nito. Ito magaling na. Ayan. Ito pa mga kanative, oh. Pikit na rin, oh. Punasan nyo lang. Ka patakan. Para mo, parang mabalik yung paningin nila. Ayan. Ito pa mga kanative, itong kabilang mata niya. Ito mga kanative, oh. Ito. Ito, magaling na, oh. Magaling na. Yung kabila na lang. Ano, meron na naman kanative, oh. Gawin natin yung mga kanative ay patakan lang. Para ma-refresh yung kanya. Ayan. Ano mga kanative? Mga kanative, oh. Wala na, natakpan na yung kabilang ilong niya dahil sa bulutong. Ayan, yung isang mata niya, pikit na yan nung nakaraan ngayon, okay na. Ginagawa ko kasi three times a day ko siyang ano, three times a day ko siyang pinapatakan. Pakainin natin ito mga kanative. Pagtiyagaan natin, kayang-kaya pa naman makasurvive yan. Kasi nga, may gamot na nakikita nilang pagkain. Mga kanative, ganyan lang ginagawa natin pag sa mga bulutong na ano, kasamang sipon. Patakan lang natin, kuha lang tayo ng asin at maligamgam na tubig. Papatak natin daily. Three times a day po yan. Pero ito mga kanative, hindi niya na nakayanan, kawawa. Ito, malalang malala na. Sayang. Nabawasan na naman yung alaga natin. Hanggang, naman, hanggang dyan lang mga kanative. At maraming salamat sa inyong panonood.